Good morning, good morning guys. Dito tayo sa Cebu, kung saan ako ngayon nagbakasyon. Habang may ginagawang maliit dito. <laughs> Ginagawang maliit. For video pala, mag-adventure po tayo sa mga dating pinapasukan ko nung nandito pa ako sa Saavedra dati. Mga masukal na daan. Ayan. Ayan o, yung mga, ayan, puro puno talaga yan na halos di ka na makadaan sa sobrang dami ng puno. Pero mga maliliit lang, ang problema lang, sobrang dami. Kaya may dala tayong ano, itak. Ayan. Para pamutol na rin para makadaan tayo. So ayan guys, papakita ko sa inyo. Punta na rin tayo sa ano, sa tabing dagat kung saan napakahirap na daanan doon. Ayan. Let's see. So ayan po guys, pumasok na tayo sa liblib na lugar. Ayan, kung saan dito yung may mga alagang kambing din dito pala. Mag-ingat lang po sa daanan kasi may mga manhole po katulad niyan na sobrang lalim. Ayan. Tapos ayan pa. Yan po ay madadaanan lang natin. Hinahakbangan lang. Ayan. Dami yan dito guys. Ayan, wala po halos lupa dito. Yung mga kahoy dito is nakaano lang. Tawag na, nakatayo. Halos nakapatong lang sa bato lahat. So, mayroong mga kambing dito na alaga ng kapitbahay namin doon. Lalaki. Mga kambing dito. Ayan. Laki ng mga kambing. Pinapakawalan lang yan nila. Dito nga rin mga yero. Kaya ngayon nandito na tayo sa ano, sa tabing dagat, sa Mapangpang. Ayan. Andito na tayo. Ayan. Kung makikita nyo, tabing dagat na po iyan. Diyan. Tabing dagat na po. Ito yung pinakamahirap na daanan talaga. Pero sa mga sanay na dito, wala na. Hindi na sila nahirapan. Ayan guys, nakikita nyo ba yan? Ayan. Tingnan nyo ng mga formation ng mga bato na yan guys. Bababa tayo mamaya dyan. Ayan.
Dito rin kami dumaan nakaraang gabi nung nanghuli kami ng alimasag papuntang dagat. Dito kami dumaan. Hindi lang ako nakapag-video gawa ng madilim. Ayan po. Ayan. Ganito yung lugar namin. Napakasaya. Ayan. Makikita yung mga formation ng mga bato na halos nakaano lang yung mga butas-butas, oh. Ayan, yung mga formation ng mga bato. Ayan. Tabi, tabi, tabi. In 16 years at ako wala dito sa lugar na to. Wala pa rin pagbabago, ganun pa rin mga formation ng mga bato. Para siyang bato na buhay. Ayan. Kung mapapansin nyo, oh, iaano ko yung mga formation ng mga bato. Titingnan nyo na maigi. Ayan. Formation ng mga bato na yan. Ayan, may mga butas, mga kuweba-kuweba sa ilalim. Ayan. Pero meron pa rin siyang ano, mayroong puno pa rin kahoy na tumubo sa ibabaw ng bato. Ayan. Tapos dito, inaabot na to ng dagat eh pag nag-high tide. Dito naman, inaabot na to ng <clears throat> tubig dagat pag nag-high tide lang. Eh ngayon, low tide, walang dagat. Ayan. <clears throat> Ayan, tingnan nyo yung mga formation ng mga bato. Ayan. Ayan. Eh, di ba, nakakabangha. Mapaisip ka kung paano nangyari itong mga bato na ganito. Yan, oh. Halos, yung iba parang halos nakalutang lang. Ayan, oh. Ayan po, parang, ayan po, may kuweba po sa ilalim. Doon. Napakalalim niyan, kuweba na yan. Madami pong kuweba dito. Yan. Yan po. Kuweba din yan sa ilalim. Yan. Napakarami yan dito, guys. Dito sa part na to, may kwento si Mama dati. Dati ah, ewan ko lang kung totoo ay yun ang kwento ng aking mother eh. Sa lugar na to is masilan kasi, kumbaga. Bawal kang Kumbaga magpunta-punta dito lalo na pagtanghali. Mga 12 noon, bawal ka pumunta-punta dito. Kasi may mga nakikita sila na hindi nakikita ng ibang tao, kumbaga. Kaya mag-ingat-ingat lang tayo kasi hindi tayo pwedeng mag-ingay. Ayan. Pero nagsasalita ako. <laughs> Pero kabisado ko naman to dati pa, lugar na to. Kasi nung 2000, basta nung umalis kasi ako ng Maynila is 2000, 2008 ata. And then ngayon lang ako nakabalik uli. 2025, so mga 16 years. Ayan po ang lugar na to. Ayan. Ang kwento naman nila dati ay si mama naman is galing sa doon ng huli ng mga shell. O, umuwi si mama and then dito dumaan sa may liblib na lugar kasi shortcut kasi ito papunta sa bahay namin dati. And then ang napansin niya is meron siyang nakikitang hayop na baka, maliit, na bagong panganak. Ang nagtataka ni mama, bakit nagkaroon ng baka dito? Eh, wala namang baka to. At saka paano naman makalakad ang baka dito sa lugar na to? Bakang bagong panganak daw. Ngayon daw, pumasok sa kuweba yung baka, pero di ko na ituturo kung saan kuweba. Basta part din dito. Yun lang sabi ni mama kasi yun ang nakita niya tanghaling tapat eh. Kaya takot na takot si mama kasi alam niya wala namang baka dito na pinapakawalan dito eh. Kasi pag may baka pakawalan dito ay patay sigurado kasi di na makakaakyat. Sa hirap pa naman ng daanan dito. So ayun lang naman guys, basta mag-ingat lang tayo, wag lang tayo kung ano-ano magsigaw-sigaw, basta ingat lang tayo. Tuloy, tuloy lang tayo sa adventure din. Ayan. Dito tayo, may magandang mga formation din ng mga bato dito na nakakamangha. Ayan. Titingnan nyo naman yung bato na yan. Formation ng bato na yan. Ayan. Pero may mga kahoy pa rin sa ibabaw. Ayan, tulad niyan. Kahit walang lupa, nabubuhay pa rin yung kahoy. Ang tawag naman nito, yung ibang kahoy dito, ginagawang bonsai naman nila. Ayan. Ito yung bakhaw ang tawag sa amin, yung tinatawag na bakawan. Bakhaw ang tawag sa amin dito. Pinagbabawal po ang pagputol ng ganitong mga uri ng kahoy.
Ayan. Upya. Ayan po. Oh. Dandan lang tayo. Mahirap ang daanan. Akyat baba sa mga bato-bato. Ayan po. Ito yung pinakamahirap na parte pag umakyat ka dito. Hanap ka talaga ng magandang daanan. Ayan. Dito ako sa video sa gitna. Ganun pa rin yung mga formation ng mga bato. Ayan. Kung ano yung dati, yun pa rin hanggang ngayon. Dumagdag lang yung mga bakawan na dumami ng dumami. Ngayon naman, inisip ko saan yung daan pabalik. <laughs> Nakalimutan ko na. Naligaw ata ako ah. Mamaya, hanapin natin ang daanan. Ayan. Di na tayo babalik doon sa dinaanan natin. Hanap na tayo ibang madaanan. Ayan. So, ayan na nga guys. Bali, hanggang dito lang muna ang aking adventure. Ayan. Sa araw na to. Pabalik tayo sa <clears throat> bahay kasi may lalakarin pa tayo mamaya. And then, hanap muna tayo ng daanan din kasi di ko na alam kung saan yung ano eh, pabalik eh. Hanap na lang tayo ng ibang daanan kasi yung dinaanan ko di ko na matuntun eh. Ayan o. Paikot-ikot na ako eh. Ayan.
Yan po. Dito na ako sa kalagitnaan ng lugar na to. Yan po. So, ang aking pag-a-adventure ngayon nasa wala pa tayo sa kalahati pala. So, pag wala pa tayong uling gagawin, pag bakante din ako, papasyal ulit tayo sa ibang pwesto naman dito. Pero may parte pa rin dito sa ano, barangay namin. So, babalik tayo. Hanap tayo ng daan. Yan. Sa lugar na to, pag gabi may mga alimasag to eh. Lumalabas dyan. Pag gabi. Ngayon, maririnig mo na yung mga tilaok ng mga hayop na mga ano, hayop na ano, mga manok na hayop. So, sundan na lang natin yun. I'm sure malapit ang bahay doon. Kaya, ingat lang tayo sa daanan at saka lugar na to kasi medyo delikado ang lugar na to eh. Hanap-hanapin natin yung medyo di gaanong masukal na daan. Salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking channel ah. Lalong lalo na sa Team LC. Yan, maraming salamat sa inyo. So tara, balik na tayo. Ayan. Hanap na tayo ng maakyat ang daanan. Sa ngayon wala pa akong makita eh. Pero yung mga tilaok, malapit lang din yan sa amin eh, yung mga bahay na yan. Wala pa ako makitang daanan. Ayan. Hindi ko na alam yung pabalik, yung dinaanan ko kanina eh. Parang naligaw ako. <coughs> Excuse me po. Kaloka. Hirap sumuot dito nang hindi mo alam yung daan eh. Wala, pero totally talaga, wala talagang daan dito na as in laging dinadaanan ng tao kasi wala talagang tao pumapasok dito. Kasi yung iba, takot talaga pumasok dito. Pero ako, sanay na ako dito dati. Nakaraang gabi nga, pumasok kami dito, sinama ko yung kapatid ko. Nanghuli kami ng mga alimasag. Ngayon, ito nga, hinanap ko na nga yung ano, daanan na paakyat eh. Kung saan pwedeng umakyat. Ayan, gagapang tayo dito. <laughs> Ay. Yan. Wala pa rin. Putol-putol kasi ito yung mga pangpang dito eh. Ang daming, yan, mga kuweba. Ang sa sunod ko naman ng adventure nito is baka manguha na ako ng mga shell din sa parte din ditong lugar na to. May mga shell ako makukuha kahit papaano eh, pang ulam. Ako parang ito, hirap. Ayan, may pangpang. Try natin umakyat dyan kung makaakyat tayo. Ayan, tabi-tabi. Dadaan lang. Makikiraan lang ako. Ayan, ayan, may pangpang. Diyan tayo subukang dumaan. Papunta doon sa may mga tumitilaok na manok. Ayan. Ayan ang problema. Ayan. Dito tayo dumaan. Or dito. Ayan. Pwede to. Pwede, pwede to akyatin, no? Pwede, pwede. Yan. Napakahirap. Ayan. So, nandito tayo sa ibabaw. Thanks God. Thank you, thank you. Ayan. Ay, salamat ngayon. Tumbukin natin yung may tumitilaok na manok. Ayun na lang ang pinakaano natin. Tanda. <laughs> So, as usual, mag-ingat pa rin kasi maraming manhole. Yan, pag nalaglag ka dyan, baka ngipin lang ang walang sugat sa'yo. <laughs> Tutulis. Oh my God, natinik pa ako. Ito. Ayan. Ay, salamat, thank you. So hanggang dito lang na lang muna ang aking video, guys. Ang aking adventure ngayong araw na to. At mamaya may pupuntahan tayo. Andito na rin ako sa ibabaw ng pangpang. Alam ko na tong kahit papaano makakalusot na ako dito. Punta sa bahay. Ayan. Ayan. Maraming salamat pala sa inyong lahat dyan, ha. Lalong lalo na ang Team LC, maraming salamat sa mga supporters ko dyan. Kahit di na ako gaano active sa YouTube, pasensya na kayo. Ang dami kong nagawa kasi. Kaya bibihira na lang, mag-live man, iniiwan lang. Yun lang. Basta maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, mag-ingat po tayong lahat. Salamat. God bless.